Okay, itim na sasakyan yan po ay sasakyan ng kinakasama niyo po, Sir Ray.
Opo, opo.
Oh. Okay, sa mga nakikinig po sa radyo, naglalakad po ang kumuha ng video. Binubuksan niya ang pinto.
Buksan mo ako! Buksan mo ako!
Ako lang din po yan. Mag-isa lang po ako niyan.
Okay.
Buksan mo ako!
Nakikita sa video may isang lalaki nasa loob ng kotse.
Buksan mo ako!
Si Ray po, opo.
Buksan mo ako!
Opo.
Pagbuksan niyo ako! Buksan niyo ako! Wala kang hiya! Wala kang hiya! Buksan niyo ako! Paano ako sasakay? Buksan mo ako! Buksan mo ako! Ma'am, nag-uusap sila! Eh, kay pag-usap, galing kayo ng Santolan! Santolan! Sogo! Santolan! Sogo! Huwag mo akong aanuhin!
Pang ilang babae niyo pong nakita to? Ito, yung, ayan, yung huli niyo na yan.
Si Iza Marie Vallador po, siya po ang pinakaunang babaeng nahuli ko, November 4 pa po.
Ah, ito may video pa talaga.
Opo, November 4. Bali yung November 26 na yan, pangalawa na po yan nahuli ko na yan nga, magkasama na sila that time.
Ah,
Kasi yung una, chat pa lang po.
okay.
Sa chat sa messenger ko. And then yung mga iba pong babae na nahuli ko na may mga screenshots ako is November 5, hinak ko na yung account nung ni Ray.
Okay. May nakita nyo marami ibang kachat.
Marami po at saka talagang nakikita dun sa chat na ginagalaw niya yung mga babae.
Saan nyo ba nakilala tong si Ray?
Dati po magkatrabaho lang po kami niyan, parehas lang po kami empleyado niyan. Wala pong masyadong pampera yan. O sabihin natin wala talagang pera noon. Nag-umpisa po kami 2015.
Kailan po ito? 2015. Okay.
2015 po, nakilala ko po walang-wala yan. Tapos 2017 po, nagtayo po siya ng business. Doon naman habang nag-ano kami ng business namin, nagtatrabaho pa rin po ako sa kumpanya kung saan kami nagkakilala. Pero po yung ibang oras ko po, ginagamit ko po para matulungan siya sa business na yon.
Okay.
Kasi yung business po namin yun, nag-umpisa lang po sa bahay. Wala pa po kaming opisina noon.
Okay. Kayo,
Ako yung nag-aasikaso ng BIR. Tapos sa collections, tinutulungan ko siya.
sa operations.
Opo, ako po nangongeleksyon sa kontrata namin.
Sa operations. Saan ano ma'am? Sabi niyo 2015 naging kayo?
Opo.
Simula po noon, live-in na kayo.
Opo, live-in na po.
Nagkaroon po kayo ng anak, ilan po?
2017, yung panganay namin, pinanganak.
Oh, bata pa.
Yung pangalawa namin ay 2019 po.
Okay. So mga nasa 6 years old, give or take, yung panganay. Ano?
6 and 4 po.
6 and 4.
Mm-mm.
Okay, tama.
Kailan niyo siya unang nahuli or nalaman na ng bababae?
Yun po, November 4, nakita ko, aksidente ko lang pong nabasa po.
Iyon lang yon. Iyon lang yun talaga, yung November 4.
November 4, yung kay Isa Marie Vallador sa chat na nagduda.
Tapos, okay. Empleyado niyo po sa off, sa business.
Empleyado po namin yun sa opisina, HR po siya.
Okay.
Mm.
Tapos ma'am, nalaman niyo na lang din na may iba pa pala bukod doon.
Opo, kinabukasan po, nag-hack ako ng account niya, ang dami kong palang nahuli.
Kailan?
At saka yung sa empleyado sa opisina, nalaman ko na hindi lang isa, dalawa sila.
Okay.
Dalawa po ang tinuhog ni Ray na taga-office.
Okay.
Wala lang ako ebidensya nung isa. Pero ang ebidensya ko lang is nakatago siya sa restricted accounts ni Ray.
Okay.
Yun.
Okay. Sige.
Si Jebel Busuego yung sinasabi kong isa.
Okay. Kailan po ba kayo nagkaroon ng sakit, ma'am?
2020 po ako na-diagnose ng cancer po.
Okay. So, alam niya na may sakit kayo.
Alam niya po, nag-bedridden po ako for I think almost 9 months.
Okay.
Mm-mm.
Tapos, ganun pa rin ang ginawa. Imbis na tulungan kayo, eh, nagdulot pa ng dagdag na stress.
Actually, pinapagamot naman niya ako. Sa kanya naman galing lahat ng... And I'm thankful po, grateful na ganun po yung... <laughs> Naiyak ako. Yung ginawa niya, pinapagamot niya ako.
Sige pa.
At saka inisip ko na mahal na mahal talaga ako. Hindi ko naman alam na ganun pala, ang dami pala talaga niyang babae. Oo, siguro in 9 months, bedridden ako na hindi ko na ibigay siguro yung mga pangangailangan niya na sexual, ganyan. Pero po nung medyo
Pero understandable naman yun, ma'am. Diyos ko naman.
yung medyo naka-recover naman na po ako, pinilit ko naman na ibigay. Pinilit ko naman. Hanggang ngayon. <laughs> Tapos po,
Yung mga bata, ma'am, naiintindihan.
kahit yung mga nagtatrabaho sa opisina namin, alam nila na ganito ako. Pero yung inaasahan kong magmamalasakit sa akin ng mga taga-opisina, bakit kaya nagawa pa nila sa akin yun? Yun lang po. Masama talaga ang loob ko sa asawa ko, sa mga lalo na sa dalawang nag-o-office namin na na staff na naging babae ni Ray, kay Isa Marie Vallador, kay Jibel Busuego, bakit naman ganon. Tapos yung iba pang mga babae niya sa labas na nakaka-chat ko po ang mga babae niya na iba pa na kinukontak ko po sila.
Na-contact nyo na. Ano po ang modus niya? Nagpapakilala ba siyang single?
Ganun po, nalaman ko po sa mga doon sa mga babae na sinasabi niya wala siyang asawa, may anak lang siya.
So nanloloko talaga. Nanloloko siya.
Nanloloko po. At saka, yun po,
Pero itong mga empleyado nyo, alam naman na alam yan.
alam po ng mga empleyado namin.
Tinatawagan po yata yung kinakasama niyong si Ray. Nga lang, ma'am, mukhang hindi sumasagot, ano? Parang wala pa hanggang ngayon.
Hindi sumasagot. Opo.
Actually, inaasahan ko na po yan. Pero sumagot man siya o hindi, gusto ko pa rin ipangalandakan dito sa Sa national TV, sa buong mundo, sa buong Pilipinas, ang itsura niya, para po makapag-ingat yung mga babae, sinisilaw niya po kasi ang mga babae sa pera. Ang dami pong pumapatol sa kanya. Dati po, nag-GPS ko po dati ang phone niya. Pinakamatagal na 3 hours siyang nag-stay lang sa office. And the rest, ikot na siya ng ikot. Diyan.
Presumably may kasama na.
Ang mga babae niya, iniikutan niya madalas is Marikina, Pasig, Cainta, Antipolo.
Ah, East area ang ano niya. Ang kanyang turf.
Opo, sa Rizal, bandang Rizal po.
Ang kanyang turf.
Opo. At diyan po, yung mga babaeng nahuli ko dyan sa screenshots, maraming babae yon. I think 18 na babae yung may convo sila. Ang mga lugar po nila is yun nga, Marikina, Antipolo, tapos may Pasig.
Pero etong 18 babae na to, sa pagkakausap nyo, eh mukhang mga naloko rin.
Ah, yung iba po. Tapos, yung iba doon, hindi nag-reply o nag-respond sa akin. Inisip ko na professional yon.
Okay.
Pwedeng professional na walker or mga pokpok po, ganon.
Okay. Okay, sige. Nakuha rin po namin kanina sa interview sa inyo na ano daw ma'am, gusto nyo na makipaghiwalay?
Opo, opo.
Pero,
Sinabi ko naman na yun sa kanya na kung pwede niyang gawin yung setup na i-provide kami ng bahay, allowance ng dalawang bata, at yung tuition po ng mga bata.
okay. Pero maghihiwalay na kayo.
Opo, may ibang bahay na po. Kasi po, okay naman sana sa bahay namin, provided lahat. Good provider po yan, yung Reyna yan, yung kinakasama ko. May mayaya pa nga mga anak ko, tatlo ang kasambahay namin, may driver pa kami. So wala naman ako masabi sa bagay na yon. Pero yun lang, yung para sa akin, yung binibigay niyang psychological, mentally, sama ng loob, mga ganyan.
Emotional. Oh, syempre ma'am, sa kalagayan nyo,
And then, minsan yung sinasabi niya verbally na abuso rin ako. Opo. Sa kalagayan ko, I need a healthy.
physical, hindi naman ho kayo hindi naman ho kayo napagbubuhatan ng kamay.
Hindi niya po ako sinasaktan ng physical. Opo.
Okay. Natawagan daw, sumagot naman kaso binabaan tayo ni Mr. Ray de Dios. So, ganito gagawin namin, ma'am. Tutulungan natin kayo to file a case. Kailangan po natin yan mag-file ng case kung ayaw kayong kausapin. Kasi ang nakikita ko po nangyayari, ma'am, hino-hostage na yung sustento sa inyo. Kasi hindi naman kayo nakapagtrabaho considering na may sakit kayo. Dati naman, sabi niyo naman, nagkatrabaho kayo dati while tumutulong sa kumpanya.
Mm-hmm. Opo, ako po dahilan ba't siya nagkapera. Gusto ko lang din ipaalam sa mga tao niya, yan.
Tapos ginamit lang sa iba, no?
Oo. Sa mga tao niya na yung sinasabi niya, pinangangalandakan niya sa opisina na wala akong naitulong. Hindi totoo yon dahil nung nag-umpisa siya, nung nagka-opisina na kami, 2018, multitasking ako.
Ano ho ba ang negosyong tinayo nila?
Construction business po.
Ah, construction.
Multitasking po ang ginagawa ko. Ako po ay Nag-asikaso ng logistic. Ako po ay HR minsan, accounting, purchasers.
Operations.
Opo, operations po talaga ng opisina ako.
Na hindi niya mararating yan kung nasaan kayo ngayon kung hindi sa tulong niyo rin.
Ako ang naging operations.
Tama ho.
Opo, gusto ko ipangalandakan, isiksik sa kukote niya kasi dinideny niya, hindi niya matanggap sa sarili niya yan. Masyadong ma-pride si Ray.
Okay. Mag-immediate ano muna tayo, remedy, no? Which is, let's file for a TPO siguro, or let's file for a protection order kasi ngayon nagradyo na kayo eh. So hindi natin alam kung ano yung magiging next step niya.
Mm. Mm.
Maaring awayin kayo sa bahay niyo.
Actually, ka-text ko siya kanina. Ang paalam ko lang sa kanya ay may job interview ako. Pero nung habang ka-text ko na siya, ang sabi niya, wag na daw ako umuwi sa bahay, ang gamit ko daw, pinababa na niya, pina-impake na niya.
Paano po yung gamit ng mga bata?
Hindi, sabi niya, kung dito ang mga bata, salamat. Kung kukunin mo mga bata, walang-wala kang matitikman sa akin pera. Ganon po yung sinabi niya.
Linawin ko lang, attorney, may nagtatanong, hindi po kasal si Ma'am Joanne and si Sir Ray.
Oo, hindi raw. Hindi po ano.
Oo, kasi may mga
Hindi po.
But it's okay kasi may relasyon sila.
nagtatanong po. Mm-mm.
And true enough, may dalawa po kayo anak.
May anak.
May dalawa po kaming anak.
Magkasama na po, live-in na po kayo na for 8 years. Tama ho ba?
For 8 years po, opo.
Go. Live-in po, no?
Po. At saka, in fairness naman, kahit marami siyang babaeng kinalolokohan, gabi-gabi yan umuwi sa bahay talaga din.
Okay.
Pero yun lang, ayoko kasing mahawaan ako ng sakit din.
Oh, tama po.
Which is, naranasan ko na. Nagkatulo po ako, opo. Dati nahihiya pa ako, pero ngayon.
Sa kanya nyo po naku. Doon pa lang ho, ma'am, hindi kayo nag-isip na bakit bigla kayong naging carrier.
Kaya nga po nauwi sa panghack yung ng account niya eh. Nangyari po yun is October ng katapusan hanggang November 1, which is hindi ko na ipa-check up dahil unang-una, nung nag-uumpisa pa lang, hiyang-hiya ako.
Ah, okay.
Hiyang-hiya ako na malaman ng mga kasama ko na ginagalaw ako kahit ganito na ang itsura ko, kahit ganito na ang sitwasyon ko. Kahit sa nurse ko, personal nurse ko, hindi ko masabi na nararamdaman ko yon na kailangan kong ipa-check yung ano ko dahil feeling ko may STD ako. Nahiya talaga ako. Tapos nung talagang may lumabas na na mga likido sa ano ko, doon lang ako nagsabi sa nurse ko, which is ano na yon, oo na, hindi, ano na yon, October 31, holiday.
Doon nyo lang na-confirm na at dahil doon, ma'am, ayun na, nag-imbestiga na kayo bakit kayo bigla nagkaroon ng
Opo. Holiday yon, so hindi kami nakapagpa-check hanggang sa umokay na siya until November 2.
Okay.
Holiday kasi undas yun eh.
Opo, tama po.
Mm-mm.
Nasa kabilang linya natin, ma'am, no? Si Ma'am Malu Balura ng VAWC Officer ng Barangay Pansol QC. Kausapin muna po natin kung anong pwede natin gawin right now, ano? Yung mabilisang remedyo po na pwede natin gawin. Okay? Ma'am Malu?
Yes po, sir.
Apo, magandang hapon po. Attorney Ilaya po ng Wanted sa Radyo, ma'am.
Okay po, sir. Good afternoon po sa inyong lahat.
Apo, ma'am, meron po kasi ditong nagrereklamo sa kanyang kinakasama na nasasakupan po nila, ma'am.
Opo.
Ma'am, mukhang nambababae daw ho kasi. Tapos, ang gusto na lang ni Mrs. ay humiwalay na.
Opo, sir.
Ngunit tinatakot siya na mawawala ng suporta. Eh, considering po na may sakit si Madam. Ano ho ba ang magandang gawin natin dito?
Opo.
Especially ngayon, ma'am, nagradyo na. So, hindi po natin alam kung paano magre-react si Mr.
Opo, sir. Sir, sa ano po ng Barangay Bausi, ang inaano po namin dyan, binibigyan po namin ng summons, both sides po, si Mrs. tsaka po si respondent. Pag hindi po umatin si respondent po ng tatlong beses sa hearing, bibigyan na po namin ng certified fire action po sa family court po.
Yes po. Apo.
Kasi po yung inaano po natin dyan, yung child custody po ng mga bata, tsaka yung child support po, di po ba sir, narinig ko po na pag hindi po napunta kay sir yung mga bata, hindi po siya magsusuporta.
Yes po.
Tama po ba, attorney?
Yes, madam. Yes, madam.
Opo, di po ba sa batas po, kailangan pong magsuporta po si sir at saka 6 and 4 years old po yung mga bata. Yan po ay sasakop pa po ng magulang, ng nanay po.
Apo. Automatic custody.
Di po ba?
Apo.
Kaya po, malapit lang naman din po yung woodland sa amin. Mag-walking lang po siya. Andito na po yung barangay hall. Kaya po sabi po ni ma'am, kung nagpunta nga raw po sa barangay, sabi namin wala nga po sir. Ganun po sir ang gagawin po ng BAUSI.
Apo.
Tatlong hearing po pag hindi po sila umaten. Tapos kailangan pong makausap din po sila ng aming sekretary hanggang sa kapitan po para po bigyan po sila ng CFA po sir.
CFA. Apo. Tama po 'yan. Ma'am Malu, possible po ba tayo mag-apply ng TPO?
Opo sir, anuan po namin yon kung
Nandito yung babae.
kung nandito po si sir, kailangan po ma-serve po namin yung Barangay Protection Order. Tapos po kasi kailangan po hindi siya pumunta ng 15 days para po protection po ni Mrs.
Apo.
After po, renewal lang po sir ng isa.
Apo, hindi na po kasi natin alam kung paano magre-react si Mr. ngayon considering na nagsumbong na si Ma'am Joanne.
Opo. Pa-assist na lang po sa Opo, sir. Opo.
Apo. Sige po.
Sir, attorney, pwede pong dumulog si ma'am dito bukas po na umaga.
Yes po, Ma'am Malu.
Malapit lang po yung office namin sa kanila.
Apo.
Para po ma-blatter din po namin yung problema niya, tapos bibigyan po namin ng barangay protection si ma'am, tsaka ipapaabot po namin kay Sir Ray kung saan po siya nakatira, doon po namin isa-serve yung protection order po ni Mrs.
Yes, ma'am.
Opo.
Pasamahan po namin dyan sa tanggapan nila bukas na bukas din.
Opo, sige po, sir.
Maraming salamat po, Ma'am Malu, sa pag-explain ng proseso sa tanggapan nila.
Opo.
Very informative po.
Opo, sir.
Thank you po.
Opo. Thank you po, attorney.
Okay, thank you po. So, ganon. Ma'am Joanne, ganito gagawin natin.
Mm.
Subukan muna natin sa barangay. Ayun kasi ang pinakamabilis talaga.
Hmm po.
Nasa batas din naman yan na considering matagal eh kapag magki-criminal case tayo.
Mm.
Marami tayong issues na dapat i-resolve dito, especially yan, yung well-being nyo, ma'am, at ng mga bata, dapat maprotektahan yan.
Mm.
So right now, considering na may mga sinabi nga sa inyo na wag na kayong bumalik, yung mga gamit nyo ipapatapon na, hindi natin alam gagawin pag bumalik kayo dun eh, di ba?
Opo. Mm.
So ang gagawin natin, ma'am, pasamahan natin kayo sa barangay tomorrow just to have a blotter, tapos mag-apply, pa-apply na rin natin tayo ng temporary protection order, barangay protection order. Okay? Valid po yan for 15 days. Hindi siya pwedeng lumapit sa inyo o sa mga anak nyo ng I think for 15 days or 10 days.
Mm.
Ganyan. Tapos ipapatawag po kayo sa barangay, you settle things. At least may mediator kayo doon. Ngayon, ma'am, kung hindi magkakasundo doon sa barangay, issue naman po kayo ng CFA, Certificate to File Action. Ibig sabihin nun, pwede na kayo mag-file ng kaso laban sa asawa nyo. Kumbaga, sinubukan na mag-usap sa barangay, kaso wala talaga. Then, we will file a criminal case for VAWC, emotional abuse, ma'am. Ayun po yan. May kulong po yun na 6 years. Kasi ma'am, ang pambababae niya eh nagdulot ng stress sa inyo. Especially yan, ma'am, kayo ay may karamdaman na dapat nga sana puro peace of mind na lang ang binibigay eh.
Mhm.
Di ba?
Yun nga po eh, kaya nga po gusto kong kalayaan kasi yung peace of mind ko nawala simula nung malaman ko yung kalokohan nila, yung kalokohan niya.
Yes, ma'am. Tama po yun. Opo. So, ganun ma'am ang gagawin natin.
Opo. Dati wala akong ginawa, aminin ko ha, wala akong ginawa nung nagkasakit ako, kundi magdasal ng magdasal. Pero ngayon, hindi ko na po magawang magdasal ng taimtim. Yun po yung nawala sa akin talaga. Talagang sa dami ng pinagdaanan ko sa sakit ko, masasabi kong ang lakas ko sa Panginoon sana eh. Kaya lang, bakit naman ganito?
Opo, ma'am.
Bibigyan pa ako ng problema sa...
Kamusta ho bang treatment nila right now?
Tapos na po ako sa chemotherapy. Tapos January 11 yung last. Tapos after ng chemotherapy ko po, radiation, natapos din ang radiation January 15. Ayan. Ngayon po, hormonal ano na po, treatment na po.
Hormonal treatment. Maganda naman po ang response na
Sana nga po, tuloy-tuloy po.
Opo.
Opo.
Sige, ma'am. So, ganito po. Tulungan namin kayo sa problemang legal nyo, sa kinakasama nyo, sorry.
Mm.
Bukas na bukas, ma'am. Sinabi naman ni Miss Malu Baluran, inaantay na kayo doon.
Alright, na punta lang para makapag-lodge ng formal complaint. Then sila na po ang mag-take over by sending a summons.
Mm.
Usap nga po. Marami kasing pag-uusapan, ma'am, considering yung mga bata, yung magiging living arrangements, magkano magiging support, sino magbabayad ng mga bagay-bagay.
Mm. Opo. Mm. Mm.
Okay?
Opo, opo. Mm.
Yung syempre, may mga part po diyan na medyo magkokompromiso tayo considering na maghihiwalay na kayo sa ng bahay.
Mm.
But regardless, it's in preparation, ma'am, kung ano man po ang gusto niyo i-file. It's in preparation of filing a criminal case kung hindi magkasundo.
Mhm.
Opo.
Okay?
Opo. Actually, sa bahay po, sasabihin ko lang din, meron po akong sarili kong bahay, nakapangalan sa akin sa Pag-ibig ko. Pero po, inaangkin po niya. So, kasi siya daw ang nagbayad.
Pangalan sa kanya.
Nakapangalan sa inyo.
Nakapangalan sa akin, sa Pag-ibig ko po.
Kung doon po kayo lilipat, kaya?
Nag-aaral pa kasi yung anak ko kinder. So, mga after siguro ng June, graduation niya, pwede.
Mas malapit po sa bahay niyo.
Mm.
Kasama po yan sa mapag-uusapan. Siyempre, dito, ma'am, kawawa yung mga bata eh.
Mm. Kaya wala naman na po ako. Kung tutusin, wala akong magiging problema sa bahay. Mm.
Best interest of the children titignan dito palagi. So kasama po yan sa magiging discussion sa barangay. So ganun po, pasama namin kayo bukas and I will pray, ma'am, na gumaling kayo tuluyan at mawala na lahat ng problema nyo.
Sana nga po eh. Eh, pinatawad ko naman sana yung kinakasama ko na yan. Kasi November pa, mantakin mo anong petsa na ngayon.
Opo.
Pero wala po, wala pong nagbago. Wala pong nagbago.
Baka may message kayo, ayan, kasi hindi sumagot pero maaari malamang sa malamang nanonood na si Mr.
Opo. Ah, sige.
Ray de Dios.
Oo, eto na lang. Sasabihin ko pa rin kahit na alam kong hindi naman talaga ako ang dapat nakausap mo o nagsasabi sa'yo. Kasi at tingin ko po sa ginagawa niya na yan ni Ray, eksperto na kailangan niya eh, psychologist. Parang tingin ko problema na po sa pag-iisip. Hindi na po normal yung sobrang dami mong babae. Ang sasabihin ko lang eh, ano kaya sa pakiramdam niya o sa feeling niya yung pambababae niya na mukha ba siyang cool, astig ba siya, nakakagwapo ba? Ano ba? Ano ba sa pakiramdam mo? Sabihin ko lang sa'yo na para sa ibang tao yung ginagawa mo, nakakababa ng sarili mo, nakakababa ng sarili mo. Kahit sarili mo, tinanggalan mo na ng respeto. Naturingan ka pa namang CEO, literal na binaboy mo ang pagiging CEO mo. Alam mo, kahit anong gawin mo, ang isang unggoy, palibutan man ng maraming chicks, unggoy pa rin. Ay, ito pa, ito pa.
Sige, ma'am.
Tinalo mo pa, nahihiya na sa'yo si ano pala, si Joey Marquez. Kasi kung siya, flavor of the month lang, ikaw flavor of the week. Ayun lang po.
Okay.
Message ko sa asawa ko yan.
<laughs> Sige, ma'am. Ganun po, pasamahan po namin kayo tomorrow. Let's file a formal complaint sa barangay para hopefully doon pa lang maayos na para makuha niyo yung gusto niyo, ma'am.
Okay, ma'am, magpagaling po kayo, ma'am, ha.
Idol ko po ito.
Ay, thank you. Thank you, ma'am. <laughs> Salamat po, ma'am.
<laughs>
Salamat po. Pagaling kayo, ma'am, ha?
Pagaling, ma'am, ha. Sige po.
Salamat.
Pagaling po kayo.
Oh, hawakan lang kita, ma'am.
<laughs> Pagaling po kayo, ma'am.
Saya-saya. Mm.
Opo. Thank you, thank you. At sige, ma'am, kakausapin po kayo ni Ate Vib sa kabilang studio, ma'am, para ma-schedule po natin yung sa barangay.
Mm. Hmm.
Ma-assistihan po namin kayo, ma'am, ha?
Salamat po.